Ang merkadong Tsino ay pinakamalaking consumer market ng durian sa daigdig. Ayon sa datos ng Pangkalahatang Administrasyon ng Adwana ng Tsina, mahigit one point four milyong toneladang sariwang durian ang inangkat ng Tsina noong twenty twenty-three. Noong Abril twenty twenty-three, sinimulan na ng Pilipinas ang pagluluwas ng mga sariwang durian sa Tsina. Dahil sa dekalidad at katangi-tanging lasa, ang mga durian ng Pilipinas ay nakatanggap ng positibong komento at kagustuhan mula sa mga consumer na Tsino.
那在菲律宾的榴莲呢，它主要是因为它的产地的。
Ang rehiyon ng Davao ay pangunahing lugar ng produksyon ng durian sa Pilipinas. Mayroon ditong magandang klima para sa pagtatanim ng durian dahil malapit ito sa Ecuador. Maganda rin ang lupa at pangunahing dito ay lupang bulkaniko o volcanic soil. Dahil sa mabuting kondisyong pangkalikasan, ang mga Davao durian ay mayroong mas maraming almirol at mas matamis at malambot kapag kinakain.
Ang merkadong Tsino aniya ay may napakalaking potensyal at nagkakaloob ng mahalagang pagkakataon para sa mga magsasaka at bahay kalakal ng durian sa Pilipinas. Nagpupunyagi silang mapataas ang volume ng produksyon ng durian para mas matugunan ang pangangailangan ng mga mamimiling Tsino.
那目前菲律宾有十七家出口加工厂合格，有六百 零六家的。
Ayon sa datos hanggang noong Enero ngayong taon, six hundred six na taniman at seventeen processing plants ang nakakuha ng autorisasyon ng pagluluwas ng durian sa China. Sa hinaharap, plano naming dagdagan pa ang labinlimang libong hektaryang lupain para sa pagtatanim ng durian at itatayo ang isang malaking modernong pagawaan para mas mabuting maproseso ang mga durian. Samantala, para sa paghahatid at pagbebenta, makikipagtulungan kami sa mga kumpanyang Tsino na gaya ng China Resources upang pasulungin ang pagbebenta ng durian ng Pilipinas sa China.
Bukod pa riyan, may plano din silang itakda ang mas mabuting regulasyon at standard ng pagtatanim, pagbabalot at paghahatid ng mga durian, upang ipatikim sa mga consumer sa China ang mas dekalidad, sariwa, ligtas at masarap na durian ng Pilipinas.
我们企业与菲律宾农业部以及达沃的榴莲协会将制定一套更高严格的标准来。
Kasama ang Kagawaran ng Agrikultura ng Pilipinas at Durian Industry Association of Davao City, itatakda at isasagawa namin ang isang mas mahigpit na pamantayan para sa mga iniluluwas na durian upang mas magbigay kasiyahan sa mga mamimiling Tsino.